Dito tayo sa San Pedro Bautista. Nandun yung history niya, yung pinatay siya sa Japan.
Sino? Francisco Dagohoy?
Si Pedro, si San Pedro.
Ah, San Pedro.
Pinatay siya doon. Ito tayo sa gilid ito. Maganda sa gilid. Kasi ito ang entrance. Kasi nung araw, wala pa sa Japan. Kanya lahat to. Kaso,
Ah, San Pedro Bautista.
siya yan.
Ah, yan. Tingin ako. Yes, yes, yes. Ano ba si Pedro Dibujo? Ay.
May maganda pa?
Wala, yun lang yung lumang structure niya nung ano.
Eh, may, may museum ba?
Diba? Ah, wala eh. Parang ano lang ito yung original na bell.
Ah, yung bell. Ay, oo, sige tignan natin, masaya.
Hindi ko alam kung pwedeng pumasok.
Hindi, ano yan, kumbento yata yun.
Pwede pumasok po.
Ay, ang ganda. Ah, restroom. Gusto mo nag-restroom?
Pala. Hindi. Hindi, hindi na natin mapupuntahan yung ano.
Hindi na. Iba na yan eh. Dormitory yun eh.
Oo, pero yan kasi yung original structure. Yan yung mga panahon pa ng Kastila, yung mga, mga ganito.
Hmm. Heritage.
Hmm. Kaya,
Tignan ko na yung bell. Yes. Kala mo turista, no? San Pedro de Bautista.
Ulo. Tabi sila ni Father Noy. Doon sa gitna ng dalawa ni Pocho at Tato.
Ayan. Ah, eighteen seventy-eight. El Sagrado Corazon. Ang bigat ah. Eh, eh, Fundación esta Iglesia de la Señora de la Josefa Patiño Viuda. Ah, Tuason. Ah. eighteen seventy-eight.
hmm. Ang story kasi ni San Pedro,
Tanda na nga to.
ito, yeah.
Ayan. Ah, fifteen ninety. Governor Santiago de Leon.
fifteen twenty-one lang tayo pinuntahan ng Kastila. Para pagpatayo.
Santiago.
Yan yung story niya.
Uh, X century na nineteen thirty-six. Sabihin yung nineteen thirty-six na. Pero eight, fifteen ninety, sixteen original.
Yung origin.
Ano lang to kasi bagong gawa.
Oo.
Ay, dahil tinutunan sa'yo.
Kasi, kaya siya naging santo, missionary sila.
Pero hindi, pero dito kilala.
San Pedro? May bayan ng San Pedro.
Hindi, hindi ito kilala dito sa area.
Ay, yung church.
Oo, hindi kilala eh. Pero ano, ngayon kilala ko na.
Pinag-missionary sila eh. Pinadala sila sa Japan, China. Eh, bawal sa Japan magturo ng ano.
Patay.
Oh, pinatay. So, pina, ano tawag sa Japan?
Patay.
Pinakukon, pinasos, pinasweswear siya na hindi totoo yung religion niya.
Kung hindi,
Ah.
dalawa lang. Kung unless patay or magpalit ng reliyon.
Oh, yun na nga. Kaya, ay, Jesus. Mamatay.
Isa doon si Lorenzo Ruiz. Kaya lang may kaso siya eh. Dito, kaya sumama siya sa mga misyonero. Sabi, pinagbintangan.
<chuckles> Parang stowaway siya, no?
Kaya hindi natin alam ang istorya kung totoo yun eh. Basta yun ang istorya ni Lorenzo Ruiz.
Parang, parang ano rin yung mga, mga ganyan na santo, eh, no? Grabe ang faith nila.
Eh yung kasi, at least open book ang buhay nila.
Hmm.
Hindi katulad ng mga iba-ibang reliyon na santo yung ano sa kanila o ano, inaano na yung ini-edit na yung pi-, yung dinodoktor yung buhay nila, pinapaganda na.
<chuckles> Dinodoktor. Correct.
Yung malinis, walang kasalanan. Eh, hindi katulad sa mga santo. Open book, alam mo, alam yung kalokohan, alam yung
Mm. Correct. Sabi nga, eh, ano yan, madalas pa nga sa mga santo, naging, naging bad sila eh. Then they realize,
Si ano, si San Pablo.
hindi na.
Bago, Saulo ang pangalan niya, bago yan naging ano, apostol, pumapatay yan eh ng mga Kristiyano. Pero nung nagbago siya, naging apostol. Kaya pala magandang kalsada dito.
Oo. Yes.
Historical.
Oo.
Kaya lang hindi siya pansinin.
Mm.
Pero ano 'to, kasama 'to sa mga
Pero na yung arko na yan, nakikita ko yan lagi yung arko na yan.
kasama 'to sa
Heritage.
oo, yung mga binibisita. Lagi dito na yung mga obispo na
Eh, yung mga vlogger-vlogger?
Nakakasabay ko 'pag Biyernes Santo lang. <laughs> Kasi yung yung Bisita Iglesia, 'yan.
Ang lagi kasi ang lagi kasi pinupuntahan yung mga yan, alam mo na, yung nasa Intramuros sa Maynila.
Ah, oo, kasi siyempre Santo Domingo.
Wala walang Santa Banana?
<laughs>
Mahirap lang diyan, delikado pataas, eh.
Kaya overlooking siya, eh. Sabi dun sa description ng ano, the the original monastery was built overlooking yung ano ng Manila, even Intramuros can be seen dito daw sa location na 'to, kasi mataas talaga siya.
Hmm. Mataas siya, bundok. Nakalagay volcanic ano, top, eh. Yung cellphone mo may ano, pero ako hawak ako ng hawak sa cellphone ganito <laughs> mas delikado ako sa'yo.
<laughs>
Salita ako salita, "Ay, yung cellphone mo delikado." Eh, ang cellphone ko nakaano pa, mas malala, eh.
Stop yun. Doon tayo sasakay sa kabila.
One way.
Then, kung ano-anong pinagagagawa nila dun. Barangay.